Hi guys, good morning! And for today's video guys, ang gagawin natin ngayon is ang dami kong linisin. Kasi ako lang mag-isa dito sa bahay. Ang dami kong linisin guys. Kaya linis laba. Kasi kahapon, sobrang lakas ng ulan kahapon. Hindi ako nakapaglaba. Maghapon din walang init, kaya hindi muna ako maglaba. Tapos yun, yung gulo ng higaan. Ayan, lilinisin ko pa yung higaan na yan. Yun, liligpit ko pa yan guys. Ligpit ko pa yan. <clears throat> Ilagay ko na dyan sa taas. Nailagay ko na yung mga kumot unan. Ito, dito talaga ito natutulog minsan si Pusay. Dito sa kwarto. Ito, si Pusay nagkasakit ito. Pinakain ko lang to ng ano, pinainom ko lang to ng amoxicillin. Para gumaling siya. Kasi yung mata niya parang may katarata, hindi ko alam. Dito, mag-ano na ako dito, nako guys, palubat na ako. Ano ba yan? Ito si Gray. Si Gray na makulit. Hindi ko pala ito na-charge yung camera ko. Sa pang-video. Hindi ko pala na ano. Yan, yung lilinisan ko dyan. Pero dyan sa ilalim na ano ko na yan kahapon.
Nako guys, palubat na talaga ako. One bar na lang. Hindi kasi ako nakabili pa ng extra battery. Kaya ano, kaya pag ano, bibili ako ng extra battery. Tapos, para may papalit-palitan ako sa camera na yan, na battery. Pag malobat yung isa, yung isa na naman. Ganun. Para siguro bibili pa ako ng dalawang battery para tatlo yung battery ko palit-palitan. Tapos, para pa mag-travel tayo, may papalit-palitan ako, wala na akong, hindi na ako mag-aano, maghanap pa ako ng charger, ganun, ganun, ganun. Kaya, yun, magcha-charge muna ako, mamaya ko na kayo i-update mamaya guys. Pero maglalaba pa ako. Hindi ko lang alam kasi guys kung maisama ko kayo mamaya. Ito yung ano guys pala oh. Ito yung lilinisan ko yung lamesa. Ayun oh. Ang dami kong linisan oh, yung mga kalat. Kalat termo, tapos yung kanin na ano, yung sobra. Tapos, yun. Dito ko nilagay yung patuka ng manok gawa ng pag sa baba, kakainin ng mga pusa. Ayun oh, ang kulit ng mga pusa oh. Ayun, nginatngat na nga nila oh. Tapos, so, ano, ayun yung kaserola na yan, lilinisan ko yan. Tapos, dyan sa may kusina, lilinisan ko rin yan dyan, walisan ko. Kasi, yung, ano, nanay nila Christine, nandyan kasi day off nila. Tapos, pero, mamayang gabi papasok siya. Kaya, free ako mag-ano muna dito kasi may bantay doon sa baba yung mga bata. Kaya, ayun. Ayun, ano muna. Ayun pala si Gray. Diyan ko nilagay si Gray kasi makulit talaga siya. Inaano-ano niya yung mga kuting. Ito, may kasalanan ito eh. Apat. Eh, tingnan nyo yung ano, anak ni Puti. Anak ni Puti. Dito ko nilagay sa kusina yung anak ni Puti. Tapos, tinangay niya doon papunta sa kwarto, sa kabilang kwarto. Tapos, apat yan sila. Tatlo na lang natitira. Gawa ng nilaroan ni Puti, ay nilaroan pala ni Gray. Paglaro ni Gray, naku, kawawa yung kuting guys. Kasi lumabas yung ano, lumabas yung mata. Diyos ko day. Namatay tuloy yung ano, namatay tuloy yung Yung kuting. Tapos ito naman ang bebe. Ang dami ko ng pusa, guys. Kung ano, mga siguro mga 10 na yung pusa. May nanganak pa doon na isa nga si Lolo. Yun mamaya. Pero unahin ko muna yung mga ano, luto tayo ng chop suey. Ano, chop suey. Tapos may atay. Tapos another chop suey. Dalawang balot ng chop suey. Tapos, yun, oyster sauce. Oyster sauce. Yun. Yun na lang yung ano. Kaya, yung pusa, guys, kawawa yung pusa. Sobrang kawawa pusa kasi kaya lumabas yung mata niya. Kaya sabi ko, kawawa naman. Kaya dyan ko nilagay si Gray. Yung makulit na Gray Gray. May kasalanan ikaw. May kasalanan. Ha? Kaya pinarusahan kita dyan. Dyan ka na lang. Kasi lagi mong inaaway yung pusa. Lagi mong pinapaglaruan yung kuting. Akala mo naman kasi ano yun, laruan. May buhay din yon. Wawa naman yon. Hindi ko naman siya pinarusahan. Dyan ko lang siya talaga nilagay. Gawa talaga guys na pag dito sa baba, sobrang kulit niya. Ito naman si Candy. Nagkape din si Candy. Charot lang. Kape ko yan. Ito naman si Candy, kung mahal-mahal. Ito naman, wala naman siyang pakialam sa mga, ano, wala naman siyang pakialam na may maano siya, mga kuting, hindi naman siya nangikialam. So, i-charge muna ako guys, kasi sobrang, ano na, malobat na talaga. Hindi ko lang alam kung ano, hindi ko alam kung ano pa to, medyo okay pa yung ano niya. Bahala na. Parang sobrang labo ng camera ko. Ayan oh. Tapos, yun. <clears throat> Ito na nga oh. Si Candy kong makulit. Tapos, ito naman yung si makulit na ano, makulit na moronggay. Diyan talaga siya natutulog. Kung saan yung masikip, diyan talaga siya matutulog. <laughs> So, ano na guys, ano muna tayo, magtrabaho muna tayo kay ang dami natin gagawin.
Kasi fry-fry na tayo. Mag-ano muna ako. So, halika na. Okay. Ano muna tayo. Sobrang mahirap kasi kapag ano, mahirap kasi guys kapag hindi ka talaga nag-aano. Mahirap kasi guys kapag hindi ka nag-aano talaga na. Ay, nako. Kaya lagi ko talagang inaano na yung mga bata wala dito, pumasok na sa school. Kaya ngayon, linis-linis muna. Hindi naman ako masyadong ano ngayon kasi may magbabantay naman doon. Kaninang umaga, naghugas ako kaninang umaga. Ngayon, natambak ko hugasin. Kaya, ay nako. Magluto muna ako bago ako maglaba. Kaya gusto ko kasi pag magluto ako, ano, gusto ko kasi pag magluto ako, dire-diretso yung gawa ko. Hindi na ako nag-aano. Hindi na ako naghahagilap. Hindi naman ako maghahatid. Ang nanay ni Chrisley ang maghahatid kaya pa naman yung gabi siya papasok. Kasi day off niya ngayon, pero para babawiin niya yung ano day off niya, di magpanggabi na lang siya. Hanggang ano, diretsuhan din hanggang alas 2 ng umaga. Kaya maghihiwa muna tayo dito. Piliin muna natin yung malalaki. Hiwain natin. Kuha muna ako. Charge ko muna yung camera na to. Tapos, ang gagamitin ko, cellphone ko kasi maano pa naman, di pa naman yung lobat yung cellphone ko. Kaya, charge ko muna.